Hi friends, alam nyo, hindi tayo kagaya ng mga apostol at ng mga propeta na mapalad na nakadaupang palad nila ang ating Panginoong Diyos. At ang mga apostol naman ay sa loob ng mahigit tatlong taon ay kabanggaang balikat nila ang ating Panginoong Hesus. Magkagayon pa man, kagaya ng na-discuss natin sa mga nakalipas na mga linggo, marami ding pagkakataon, kagaya nung Road to Emmaus sa Lucas Kapitulo twenty-four. Nakasama na nila ang ating Panginoong Hesukristo, ngunit hindi pa rin nila na-recognize na ang Panginoong Hesus pala yung kasama nila. At sa buhay natin, nangyayari din ito. Sabi natin, sang-ayon dun sa talata, because they were discouraged, because they were focusing on something else, and because they have failed to understand yung salita ng ating Panginoong Diyos. Ngayon, paano nila nakilala? Nabuksan ang kanilang mga mata at na-recognize nila ang presence ng ating Panginoong Hesukristo sa kanilang paglalakbay doon sa daan ng Emmaus. Paano natin marirecognize ang fingerprints of God sa ating mga buhay at marirealize natin na hindi pala talaga tayo nag-iisa kahit hindi natin siya nakikita? Number one, sangayon sa Lucas Kapitulo twenty-four, talatang twenty-seven ay ganito, And beginning with Moses and all the prophets, He explained to them what was said in all the scriptures concerning Himself. In order for them to realize that it was Jesus who was walking with them, in order for them to get over through that seemingly frustrating events that they have been through over the weekend, Jesus has to once again open to them the scriptures, beginning with Moses and all the prophets. Alam niyo po, makikita natin ang kanyang pakikisama sa ating buhay at makikita natin ang kanyang pagpapala na hindi niya tayo iniiwan kung number one, pag-aaralan nating mabuti ang kanyang salita. Alam niyo po, kaya dumarami yung pagkakataon na feeling natin lost tayo, feeling natin eh, floating tayo, hindi natin alam ang direksyon natin sa buhay, para kahit simba tayo ng simba, tayo naman ay parang lost. Alam niyo po, sapagkat kadalasan hindi natin naseseryoso ng mabuti ang pag-aaral ng kanyang salita.
Kailan po kayo last na nag-Bible study? Bago kayo nabautismuhan, nag-Bible study po ba kayo? Nung nag-attend kayo ng crusade, nag-take note po ba kayo? Kung kayo po ay nag-a-attend sa church, nagdadala ho ba kayo ng notebook at saka ng ballpen, mag-note po kayo para pag-uwi nyo, reviewin nyo po ulit. Nabili pa po ba kayo ng pulyeto o ng mga lesson quarterly natin at matama niyong minamarkahan kahit hindi po kayo magtuturo ng Sabbath School? Kayo po ba ay bumibili pa ng mga bagong libro, devotional, para ma-enhance ang ating pagkaunawa sa salita ng ating Panginoong Diyos? If not, we will never be able to clearly see Him because the words of the Lord clarifies yung kanyang interaction sa ating mga buhay. And that's what Jesus did. Number two, sabi po sa talatang twenty-eight, He were going further, but they urged Him strongly, "Stay with us, for it is nearly evening. The day is almost over." So He went in to stay with them. So you remember yung dalawang disciples, di ba? Pumasok na sila dun sa village ng Emmaus. Tapos nakita nila si Jesus. Hindi pa nila alam na si Jesus yon, okay? Pagkatapos eh, parang papunta doon sa ibang direksyon. Hindi papunta doon sa kanilang village. And what they did is something that we must all do. They urged Him strongly to stay with them. In other translation, this is so beautiful. To stay a little longer, to linger a little more, to stick with them for a short while. Ang ibig sabihin, they are not satisfied doon sa mga napakinggan nila yung, yung mga explanation ni Jesus mula kay Moses ba naman at saka sa mga propeta. Eh di, yung kay Moses ay yung five books of Moses, yung, yung mula sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Five books yun. Tapos sa mga prophets daw, di nandun si Isaiah, Jeremiah, nandun si Amos, Obadiah, nandun ang mga propeta. Pero sabi nila, some more, dito ka muna. Sa amin ka muna. We want to know more. Alam niyo po, makikita natin ng maliwanag ang kalooban ng Diyos, ang kanyang presensya sa ating buhay. Kung tayo yung sinasabi ni Jesus sa banal na kasulatan, we are hungering and thirsting for righteousness. Yung uhaw tayo. Naalala niyo ba ba yung mga time nung bago niyo palang nakikilala si Jesus? Yung ginagabi kayo sa church, kasama na nagba-Bible study. Naalala niyo pa ba yung mga time na buklat kayo ng buklat ng Bible kahit gabi na nagmamarka kayo, kahit mag-isa lang kayo nagwo-worship, yung gutom tayo. Until this time na inisip natin, alam na natin lahat. Pero ang totoo, kailangan pa nating laliman ang ating pagkaalam. And so, not only na pinag-aralan muli nila ang salita, kundi kanilang pinanatili ang kanilang mga buhay sa salita.
They study the Word, they stick with the Word. Alam niyo po, ganun lang. Huwag lang tayong lagi nagmamadaling sisimba na hindi na natin napakinggan ang salita ng Diyos. Marami mga kapatid ng siging luto, siging luto, pag-araw ng Sabat, kung ano-ano mga inaasikaso, to the point na nakalimutan na natin yung pinaka-importante. The Word of God. Yun ang pinaka-importante. And lastly, sabi dito sa verse thirty, uh, when He was at the table with them, He took bread, gave thanks, broke it, and began to give it to them. Then their eyes were opened, and they recognized Him. Then He disappeared from their sight. Nung makita nila yung paraan ng pagbe-break ng bread ni Jesus Christ, nakilala nila na ang kasakasama pala nila ay ang ating Panginoong Hesukristo na mismo. They were keen, observing ano ginagawa nung kasama nila. So not only they are studying the Word, not only did they stick with the Word, they are observing the actions of that person, pagmasdan ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo sa ating mga buhay. Maganda yung kantang, Turn Your Eyes Upon Jesus. Yung sa Kanya tayo lagi nakatingin. Dahil alam naman nating dadalwa ang mata natin. At kung alin yung tinitingnan natin, yun yung nakikita natin. Alam niyo po, pag tiningnan niyo yung problema, makikita niyo yung problema. Pag tiningnan niyo yung mga suliranin at saka yung mga challenges, ay naku, talagang makikita niyo. Bakit nga? Eh, tinitingnan niyo nga kasi. Pero yung dalawang apostol, katingin lang sila doon sa ginagawa. Very keen sila, very observant sila sa ginagawa ng kasama nila. Yun pala yung ating Panginoong Hesukristo. Alam niyo po ang maganda gawin niyo ngayon pagkatapos ng video na to, ilista niyo yung mga mabubuting ginawa, ginagawa ng Diyos sa buhay niyo, sa buhay ng asawa niyo, sa buhay ng mga anak niyo, at makikita mo all along pala, kasakasama mo nga pala siya. At hindi ka nag-iisa at hindi ka niya pinababayaan. Even now, na parang hindi natin kasama ang ating Panginoong Hesukristo, po pwede mo pa rin makita ang kanyang mga ginagawa sa iyong buhay. Because even now, in the way we live, we can live it in God's Word, in this world.